Trending ngayon si Karla Estrada dahil sa kanyang nasabi para kay Xyriel Manabat sa programang Magandang Buhay. Dahil dito, madaming netizen ang hindi ikinatuwa ang mga sinabi ni Karla nang ma-interview ito. Ang dating child star na si Xyriel Manabat sa kanilang show ng Magandang Buhay. Matatandaan natin na unang nag-trending ang pangalan ni Xyriel Manabat sa social media nang matapos itong mag-post ng kanyang litrato sa social media kung saan umani ito ng samot-saring reaksyon ng mga netizens na hindi maitangging marami ang nang-bash o nang bastos sa child actress na si Xyriel Manabat dahil hindi nagustuhan ang post nito sa social media sa kanyang litrato. Noong nakaraan lang ay nag-guest ito sa Magandang Buhay at nagbigay ng pahayag si Karla Estrada ng pag-post sa social media. Ayon pa niya, maraming ventures na nakaabang sa social media. So very careful din kasi syempre kung ako ang mommy, ayokong paglaruan yung katawan ng aking mga anak. So I tell them kung ayaw nyo nang meron silang kasi kahit balot yan eh. Basta't kung gustong mang bastos ng lalaki na yun, di ba? So sabi ko, kung gusto niyo mag-post, just be responsible. Also doon sa pinopost niyo. Parang huwag ka na mag-initiate na parang, o ano, di ba? Yung ganun. Nag-viral ang pahayag ni Karla ng tungkol sa mga nangyari ni Xyriel Manabat, kung saan maraming nambastos sa social media ng kanyang litrato. Dahil dito, iba't ibang reaksyon ng mga netizens sa sinabi ni Karla ang nagsilabasan. May kumukontra at meron din namang nag-agree dito. Ito ang sagot nila sa mga komento ng artista na si Karla Estrada tungkol kay Xyriel Manabat. Wear decent, FYI, so stop blaming Karla. It's not about how we wear clothes. It's about the mindset of some men. At may nagpost din ng Karla Estrada telling Xyriel Manabat to wear proper clothes and to be careful on posting on social media is an example of how ignorant boomers are. I can't even imagine how Xyriel felt at that moment. There was nothing wrong with her clothes. She was Wearing t-shirt. Nag-react din ang isang netizen na sabi din dito, "People are easily offended. I don't see anything wrong with what Karla said. Napaka-OA niyo sa totoo lang. We have to be responsible with what we post on social media. Andun na tayo. You can wear whatever you want. Pero di ibig sabihin na kaya mo igagawin mo." Nag-react din ang isang netizen patungkol sa sinabi ni Karla. "Mali naman talaga si Karla Estrada sa sinabi niya. And I can't imagine how her words would impact a 14-year-old girl. I can't imagine how Xyriel felt when she heard those words, when she herself is also victim of harassment." At may nag-react din ng parang sinampal ni Karla si Xyriel sa show na ito. Kainis. At sabi din ng isang netizen, "I feel bad for Xyriel. Imagine getting victim blame on national television like this. This is not it, Karla." Nag-react din ang netizen, sabi dito, "She can wear whatever she wants, Karla. Teaching men about consent, how to respect women is the only solution to your problem. No more, no less." Sabi pa din ng ibang netizens ni Karla, "Don't tell girls what to wear and what to post. Tell me not to sexualize girls." At meron din isang netizen na nagsabi ng, "Ah yes, 'cause at the end of the day, women are responsible for what happens to them. Thank you for hacking up the Karla." Sabi din ng isang netizen patungkol dito, "Wrong Karla, you're wrong. Cancel this show and your opinion." At may isang netizen na nagsabi para kay Karla ng, "Miss Karla, I think you should tell men not to sexualize women. People can wear whatever they wanna wear and post whatever they want. Men should take responsibility of their actions." Sabi ng ibang netizen, "Xyriel is literally just a child. If you're defending the opinion of others, you're also promoting victim blaming and rape culture. You're part of the problem." Yun ang mga sagot ng mga netizens sa sinabi ni Karla Estrada patungkol kay Xyriel Manabat dahil sa larawan sa social media. At base sa official page ni Karla Estrada ay wala pa rin itong pahayag tungkol sa nagiging nangyari dito sa pagtrending ngayon ng kanyang pangalan at reaksyon niya sa mga sinabi ng netizens. Ano ang masasabi niyo? You can comment it below.
At kung bago ka pa sa page na ito ay huwag kalimutang mag-follow bilang suporta sa aking page at upang may updates ka sa bagong uploads natin.